Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Narito na ang bugso ng ating mga regional news. Dumako muna tayo sa rehiyon ng Luzon. Mahigit 100 bagong sundalo ng 5th Infantry Division nagtapos mula sa Candidate Soldier Course ng Philippine Army. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni April Racho.
125 a soldado ti mainayon ita iti puwersa ti 5th Infantry Division Philippine Army. Naglipas iti Candidate Soldier Course wenno CSC dagiti baro a kameng ti Philippine Army a karaman iti CSC Class 761-2023 a bukbuklen ti 110 a lalaki ken 15 a babai. Dagiti naggraduar ket naggapu iti nadumaduma a paset ditoy Rehiyon 2 ken adda pay naggapu sadiay Cordillera Region, Visayas ken Mindanao. Naammuan a kaaduan ket naggapu iti probinsia ti Isabela a dumanon iti 29, maikadua ti Cagayan nga addaan 19, adda met 14 manipud Apayao, kaaduan ket K to 12 graduate a dumanon iti 68, 31 dagiti college graduate, 19 ti college level, innem met ti naglipas iti vocational course ken adda ti maysa a high school graduate. Kabayatanna, nabigbig kas rank number 1 iti klase ni Private Carmencita Alberto a taga Conner, Apayao ken addaan general average a 92.78%. Maikadua ni Private Dan Clifford Barbero, maysa a K to 12 graduate manipud Bayombong, Nueva Vizcaya ken addaan general average a 91.69% ken maikatlo ni Private Van Vincent Garsuta a taga Tagbilaran City, Bohol nga addaan met general average a 91.54%. Manipud Tuguegarao City daytoy nga April, Salukan Racho para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni April Racho mula sa Tuguegarao. Alamin naman natin ang balita mula sa Baguio City, libreng paggamit ng mga public comfort rooms ng mga senior citizens ipinanukala sa bayan ng La Trinidad, Benguet. Ang kabuuang ulat, ihahatid sa atin ni Jong Munar.
Maipila ti maysa nga singasing nga ordinansa sadiay Sangguniang Bayan iti La Trinidad, Benguet tapno mailibre dagiti senior citizens ken persons with disabilities iti pannakaramat dagiti public comfort rooms. Sigun ken ni Councilor Jason Dangua, punteriana nga ipila iti singasing nga ordinansa inton sumaruno nga tawen tapno makiddaw ken agbalin nga mandatory kadagiti business establishments a saanda nga agsingir ti bayad kadagiti PWDs ken senior citizens nga agaramat ti comfort rooms. Kinunana a nasken nga maipangpangruna dagitoy ti panagaramat iti comfort rooms ken saandan a kasapulan a makipila. Kinayonna pay a maysa met laeng daytoy a wagas iti panangaywan ken panangrespeto kadagiti senior citizens ken persons with disabilities.
Manipud iti Radyo Pilipinas Baguio, nangipadamag Jong Munar para ti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jong Munar mula sa Baguio City. Pumunta naman tayo sa Virac. Mga bagong halal na opisyal ng Sangguniang Kabataan sa Aroroy, Masbate, lumahok sa Youth Leadership Summit. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni John Tatad.
Inatenderan kan mga bag-ong ilihir na opisyales kan Sangguniang Kabataan hali sa 41 barangay nin Aroroy, Masbate, an pinagkondusir dai pa sana nahaloy na Youth Leadership Summit. An nasabing aktibidad, pinangenotan kan 96th Infantry Alab Battalion kan Philippine Army na sinuportaran man kan lokal na gobyerno nin nasambit na banwaan. Sa aktibidad na ini, pinagiromdom liwat kan Philippine Army sa mga partisipante an importanteng papel kan hovenes sa progreso asin katoninongan kan nasyon. Mientras tanto, pinaaram man kan mga army an man iba-ibang taktika asin lakdang na ginigibo suboot kan mga rebelde sa komunidad tanganing maenganyar na makibali an mga inosente sa saindang grupo. Pigtawan nin doon pa kan nasabing unit nin Philippine Army an saindang suporta asin paggiya sa mga kaakian tanganing dai mapariwara dahil sa kagibohan suboot nin mga malansing pangako kan mga rebelde. Hali digdi sa Radyo Pilipinas Virac, ini si John Tatad para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni John Tatad mula sa Virac. Dumako naman tayo sa rehiyon ng Kabisayaan, mga na-stranded na pasahero sa mga pantalan sa Cebu City tinulungan ng Cebu City Government. Pakinggan ang kabuuang ulat na ihahatid sa atin ni Angelita Hapal mula sa Cebu.
Gipahiluna sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang mga na-stranded nga mga pasahero sa mga pantalan nga nahimutang diri sa dakbayan sukad pa kagahapon gumikan sa Bagyong Kabayan. Gumikan kay anaa sa Tropical Wind Cyclone Signal Number 1 ang Sugbo, kanselado ang mga biyahe sa mga sakayang pandagat. Base sa datos sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, dili maubos sa 300 ka mga individual ang ilang gipahiluna sa Cebu City Sports Center, Mabolo National High School ug Tejero Elementary School. Karong buntag, personal nga gibisita ni Cebu City Mayor Michael Rama ang mga na-stranded nga mga pasahero sa CCSC. Dunay gimontar nga tent ang CCDRRMO nga maoy nagsilbing lawak nga gikatulgan sa mga pasahero. Gimando usab ni Mayor Rama ngadto na sa Cebu City Social Welfare Services Office nga hatagan sa ilang nag-unang panginahanglan, partikular na pagkaon, ang mga apektadong pasahero hangtod nga makalarga na sila. Gikan dinhi sa dakbayan sa Sugbo, Angelita Hapal alang sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Angelita Hapal mula sa Cebu. Pumunta naman tayo sa Iloilo. Biyahe ng Roro at Fast Craft mula Iloilo papuntang Bacolod, sinuspindi ng Philippine Coast Guard. Ang detalye ng balita ihahatid sa atin ni Janelle Baclay.
Suspendido ang biyahe sang Roro vessel kag fast craft nagikan sa Negros padulong sa Iloilo vice versa subong nga aga. Ginsuspende ang biyahe bangod ginpaidalom sang PAGASA sa Public Storm Signal number 1 ang Negros kag Guimaras. Wala man sang biyahe ang mga sakayan pandagat halin Estancia padulong sa Sagay City, Negros Occidental, Bay-ang, Ajuy, pa-EB Magalona kag Iloilo pa Cebu. Wala naman ginsuspende sang Coast Guard Iloilo ang biyahe sang mga rolling cargo. Padayon man ang pagbiyahe sang fiberglass boat subong nga aga halin Iloilo City padulong sa Guimaras, vice versa, sa pihak sang pagpaidalom sang Guimaras sa signal number 1. Suno sa Philippine Coast Guard, ginapauntat lamang ang biyahe pananglit nga mag-zero visibility ang kadagatan sa Guimaras kag Iloilo City. Gikan sa Iloilo City, Janelle Baclay para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Janelle Baclay mula sa Iloilo. Dumako naman tayo sa rehiyon ng Mindanao. Klase at trabaho sa ilang lungsod, bayan sa Davao Region suspendido dahil sa Bagyong Kabayan. Ang kabuuang ulat ihahatid sa atin ni Armando Feniquito mula sa Davao.
Suspendido karong adlaw, Disyembre 18, 2023, ang klase ug trabaho sa pipila ka dapit sa Davao Region tungod sa gibalabalang pag-igo ni Tropical Depression Kabayan. Unang nagpagawas kagabi sa ilang deklarasyon ang Panabo City sa Davao del Norte o gisundan kini sa mga munisipalidad sa Manay, Caraga, Baganga, Cateel ug Boston sa Davao Oriental. Misunod usab nagpagawas og anunsyo kaganihang kadlawon ang lokal nga kagamhanan sa Davao City kung asa gideklara ni Mayor Sebastian Duterte ang suspensyon sa klase ug trabaho sa mga ahensya sa gobyerno. Gideklara ang suspensyon tungod nahilakip kagabi ang tibuok Davao Region sa Storm Signal number 1. Sa karon, padayon ginamonitor sa mga nasampit nga local government units ang lakat sa panahon sa ilang mga lugar. Kanang balita gikan sa Radyo Pilipinas Davao, Armando Feniquito, Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At inyong napakinggan ang ulat ni Armando Feniquito mula sa Davao. Dito na natatapos ang ating regional news na